Uy, yakap kagad kay tatay ah. Kararating lang ni tatay, yakap kagad.
Ay.
<laughs> It's a tatay. <laughs> Do you love tatay, baby?
What is that? Smell.
Ay, oo. Kiss tatay, kiss, kiss.
Yeah, Kiss.
Kiss tatay. Kiss.
Yeah, I miss you.
Kiss tatay.
Ikaw isa ito, ano?
Tatay. <laughs> Happy happy na. Kapiling na si tatay.
Kasi,
Tatay.
Meron bayaran ng pera.
<laughs> Noong isang gabi tayo, eh, natutulog na kami sa kwarto sa Cavite. Hinahanap ba naman kayo? Ta! Na!
Nakakatuwa.
Nakuha niya yung extension ni Ate Mai.
Ah, nasa loob.
Andon, andon. Uy,
Ano, iniisip ko sa isang linggo pa kayo?
May nagsi-CI tayo sa bibili namin kotse sa Innova. May CI. Dito ginamit ko yung address eh.
Saan?
Sa Innova.
Ano yan?
Tatay.
Hoy!
Happy happy kay tatay ang baby.
Pa, namimiss ko to.
<laughs> Miss na miss din nga. Start to. Kampanteng kampante, nakakandong kay tatay oh.
Na, na, kiss.
Ay. Uy. Uy. Uy, kichi.
Birthday ni Chuli ngayon.
Oo nga eh. Ay, ay, ay.
Ah, daming handa talaga.
Andun yung anak niyang bumbero. Dumating.
Pati yung anak niya, engineer. Nag-inom ko sa ilog. Ang dami.
Ah, sa ilog kayo?
Ang daming handa.
Nanay! <laughs> It's a nanay. Happy happy naman yan. Nakakandong kay tatay.
Daming handa. Talaga.
Anong mga handa, tay?
Pansit, spaghetti, baka.
Tatay, may baka?
Oo. Ano, ano.
Saan ilog? Sa Pakuan?
Oo.
May nag-arkila kayo ng cottage?
Tatlong kubo nga eh. Tatlong kubo. Sa daming tao.
Ang dahil dumating. Naku, baka may COVID na ron.
Mga kung sino-sino.